Sa katulad namin na ano, makasalanan, ang hiling ko lang sana sa inyo, huwag niyo naman kaming husgahan dahil kami makasalanan. Bagkus, bigyan niyo kami ng pagkakataon para yung mga pagkakasala namin ay maituwid namin at mapatunayan sa inyo. Ako nga pala si Allan, nangulungan ako, bali twenty-two years. Ang kaso ko ay two counts, isang murder at saka isang frustrated murder. Ay, yung ako bago ako mapasok sa kaso ko na pinangungulungan ko, driver po ako ng dump truck. Ngayon, nag-arkila ako ng bahay dyan sa Catmon, Malabon. Tapos yung kauwi-uwi ko dyan, yung mga tambay na dadaanan ko yun sa gilid ng ano, eskinita, binabati ako, pinapainom nila ako. Sabi ko, hindi naman ako umiinom kasi nagbabiyahe ako. Yung nagtagal naman, hinarang na nila ako yung pag-uwi ko ng mga alas diyes ng gabi. Hinarang nila ako, dalawa sila kasing humarang sa akin. Wala naman akong ibang paraan dahil pader po nakakabilaan kasi mataas yung pader, eskinita lang talaga. Kaya napilitan lang po akong lumaban talaga. Yung pangyayari naman sa buhay ko ay hindi ko man sadya talagang nakaaway sila. Inabangan lang ko noon, sa Abad Santos, Tondo, Manila ako noon. Inabangan ako ng mga ay doon po nangyari po yung ganyan. Kaya yun. Ngayon yung murder ko, nasintensyahan ako ng ten years to twenty years. Tapos yung frustrated murder ko, two years to seven years. Nadala ako ng maximum compound two thousand one. Dinala na ako doon sa Muntinlupa. Nung doon ako sa Muntinlupa, hindi po ako tulad ng ibang mga kasamahan ko na magawa sila ng mga picture frame, mga pang souvenir. Kasi pagdating ko pa lang doon, sa loob ng isang linggo pa lang ako sa brigada namin, ay kinuha na po ako ng commander ng pangkat namin para maging escorting. Kung saan siya magpunta, kasama din po kami. Kaya kung mayroon din pong hindi po maiwasan sa munti talaga na mayroong kaguluhan, isa po ako sa pinapababa ng aming commander dahil iniiwasan din namin na baka masaksak siya ng mga ibang pangkat na hindi naman inaasahan dahil ang Muntinlupa noon ay grabe kagulo talaga. Ang naging pangkat ko doon ay B S L. Ang Batang Samar Leyte kasi, tunayan, wala yan silang sali-, sariling building. Ngayon, nakatira sila sa isang building na kumbaga sa ano, lahat na pangkat nandoon na. Ngayon, yung kaguluhan nung araw, ang mga B S L, halo-halo ang mga pangkat, yun, na nag-declare ngayon na chicherchingin yung brigada ng mga kwerna kung tatawagin. Ngayon, chicherchingin lahat ng mga gamit doon, ng mga patalim, uh, sinasabihan yung mga B S L na itago ang mga gamit. Ang ginawa ng mga B S L naman, ibinao nila sa lupa kung saan-saan nila tinatago. Pagdating po ng gabi, doon na po nagsimula yung kaguluhan, nagpatay po sa loob ng brigada hanggang sa lumaban po yung B S L. Kaya ang naiiwan sa mga B S L, twenty-two piraso katao na lang. Kaya yung twenty-two piraso katao, yun na yung kumuha doon nga para panindigan talaga na yung building ng B S L ay sila na ang magdadala. Yun po yung ano ng B S L nung araw, kaya nagkaroon ng tinatawag yung B S L na twenty-two.
Kasi twenty-two na lang katao yung naiiwan dahil sa uh, nagipagdigma doon sa loob ng brigada. Halo-halo kasi doon sa tinatawag na Kuwerna, halo-halo yun. Nandoon na yung unang-una, uh, Sputnik, Bahala, Happy Gulaki, Batman, at saka B M. May mga B C G din po doon na, na ano, pero pailan-ilan na lang din po. Kaya kung noong mga panahon na yun, nagkarambol-rambol talaga dahil nga sa walang sariling building yung B S L, nakipaglaban po ito. Hanggang sa agaw nila ngayon yung building. Nagkaroon ng building ang B S L ngayon sa loob ng maximum ng Muntinlupa. Yung tinatawag na riot naman yung inabot ko, hindi naman kasing tulad daw noon talaga nga halos linggo-linggo laging may riot. Dumating po ako doon, madalang na po yung pangyayaring kaguluhan, pero nangyayari talaga nagkakaroon ng patay talaga sa loob. Hindi maiwasan, madalas mangyayari yan. Ang binabawian talaga ng mga pangkat doon ay sa loob ng simbahan saka sa kitchen. Yun ang madalas na bawian talaga ng iba-ibang pangkat. Ako, yung sa loob ako ng kulungan, hindi na ako nangangarap na makalaya sana kasi dahil sa taas nga ng sentensya ko. Pero dahil nga sa awa ng Diyos, binigyan niya ako ng pagkakataon na makalaya. Sinabi ko sa sarili ko nga sikapin kong magbago. Kaya sana ang pagbabago hindi naman yan sa salita, eh dapat nasa gawa din talaga ang pagbabago. Tulad ko, yung lumaya ako, ito na ako sa Iwahig lumaya, namamarihas talaga ako kahit ang trabaho ko, contraction man lang, minsan extra-extra lang yung trabaho ko. Nagkaroon ako ng pamilya, may anak ako na pinapaaral, grade eleven na siya ngayon. So hindi pa rin ako sumuko talaga dahil sinikap ko talaga nga magbago. Pero may mga trial naman din na dumarating, pero hinahayaan ko na. Wala naman kasi yung lumaya po ako, yung umuwi ako doon sa amin, wala naman po ako naging problema doon sa mga tao doon kasi sa amin wala naman akong kaaway talaga rin. Kaya ang masasabi ko lang sa mga kabataan, iwasan nyo talaga yung mapasok ka sa kaguluhan at lalo na mapunta ka doon sa hindi mo inasahang kulungan. Ang nagpakarga sa akin ng Commando Brotherhood, walang iba kundi si Noli Cervantes. Dito po sa loob ng Iwahig, ang trabaho po namin dyan ay basakan. Nagbabasakan po kami, nagtatanim po ng palay, mag-ani o mag-tracer man dyan. Uh, maganda naman ang ano ng Iwahig din. Dati kasi ano talagang Iwahig, ah, kumbaga sa ano, libingan ng mga patay. Pero ngayon nang malaki ang pinagbago. Nung na living out naman ako, ah, kinuha naman ako na maging kabo dyan sa seksyon na papunta ng Balsahan sa Agropur, dyan sa loob ng Iwahig. Tapos yung dyan na po ako sa loob ng Iwahig, ah, linggo-linggo po dahil sila pong mag-asawa yung hippie namin ay born again Christian. Ah, linggo-linggo po na eh, nagsisimba po kami doon hanggang sa mating po sa punto na ako na po, isa na po ako sa ah, nagigitara, tumutugtog sa loob po ng simbahan hanggang sa niloob ng Diyos na mabigyan ako ng pagkakataon na Lumaya. Kaya sa ngayon, ah, dito po ako sa labas na po ng kuan, IWAHIG. Sa katulad namin na ano, makasalanan, ang hiling ko lang sana sa inyo, huwag niyo naman kaming husgahan dahil kami makasalanan. Bagkus bigyan niyo kami ng pagkakataon para yung mga pagkakasala namin ay maituwid namin at mapatunayan sa inyo.